I am Catholic. I am the light. I am the gospel. I am the light.
Kay ang organisasyon sa Seventh-day Adventist wala man gayod mag-approve mahitungod anang debate. Pastor Chris Bacalares, wa pa nako gi-mention imong pangalan sa uluhan og sa mga kaubanan nakong 3 Media. Pwede siguro ipadayon ang 3 Media pero undangon usa ang debate. Ana ra gyud nakita nako. Undangon siguro ng debate, kana bitaw mga lantugi, mga debate-debate, unya ra ba ang resulta? Bitaw tinuod ni, mga kaigsuonan, na ayaw nako nga naibayas bitaw sa matag usa, dili. Nagisuot kay nako ang 3 Media. Kanay bitong debate, wala gyud hinuon kay mabautismuhan ana. Mo ni tinuod. Ang 3A Media wala gyud gi-create sa Seventh Day Adventist. Wala gyud gimugna og wala gayud gihimo sa Seventh Day Adventist. Kundili mga sarili lamang opinyon ug mga panghuna-huna, alabi na gayud pod sa uban nga mga liderato.
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
<clears throat> Maayong gabii sa tanan mga kapaglaom, mga kaigsuonan. So, gagamitan ginato na bisag duol ra kayo ang atong cellphone sa ato ang naong sa pag-istorya tungod kay gamitan nato wireless kay di pa gyud totally nga naulian ang ato ang luas, mga kaigsuonan, pero nagka naman na sa gamay pero naa pa sakit. Okay. Ako lang ipaabot dahil tuod, no, sa nakita ninyo nga akong uniforme, usa ko ka membro sa 3A Media. Ako dahil tuod kay special mention ang atong usa ka brother, no, nga si Brother Jolito Bulawan. Bro, palihog nakita ko sa imong live sa video. Kung moingon ka nga offshoot ang 3A Media, unya is kita ra usa ra ka igsuon sa usa ra ta ka body, naglikay lang ta, bro Jolito Bulawan. Unsa man gani nang mga comment or mga mo chat nimo nga mga membro po sa 3A Media, sige lang kay taod-taod magpaabot po kong mensahe para nila. Ngadto pod kay Pastor Chris Bacalares. Actually, kuan man ang Seventh Day Adventist, naa man tay freedom, naa man tay freedom. Dili man ta sama sa mga kakaraanan gayod nga bisan pa kung mutulo ang sipon dili na trapuhan. <laughs> So dili ta ingon ana. Naa tay freedom ang Seventh Day Adventist. Okay, so bro Julito Junilito Bulawan, salamat sa imong live and then pugong lang sa emosyon kasi ang atong kaaway nga mao ang yawa, mao ang big church, malipay sila. Malipay sila kung ingon ana. So <clears throat> ako ning live, akong gipakita imong picture sa katarungan nga wala ta nagmarites, wala ta nagkininian nag-live aron lang nga magistorya lang og matud pa walay mga referensya, no? Kung dili Act chapter 4 verse 20 nga natay nakita og nadungog. Hindi ta kapugong sa atong nakita og nadungog. So that's why gihimuan niya akong live karon bisan nga atong payag wala pa gyud kaayo ma Maistalar. Ka Bro Julito Bulawan, unsa man gani ang nakita nimo sa uban nga mga member sa 3 Media, pailobi na lang. Kay ang Revelation chapter 14 verse 12, ania ang pagpailob sa mga balaan, sila nga mga nagatuman sa sugo sa Dios. Okay? Sa I do hope, Bro Junelito Bulawan, nag-PM ko sa imo, nag-reply ka, and then nangutana ko sa imo nga kinsa or unsay imong gikasukan sa kinini ang mga member sa 3 Media niya. Imong reply nga nag-ingon ka sa imong reply nga halos tanan, unya membro ra ba ko sa 3 Media niya ingon ka halos tanan. <laughs> Actually, kung naay nakapasakit nimo isa, duha, tulo, dili lang nato idamay pud ang uban. Okay, Brother Junelito Bulawan, unsa man ta kabadi ang ato tinambangay, tinambangay, tinambagay, tungod kay mao kana ang gi-advise sa Colossians chapter 3 verse 16. Okay, so Brother Junelito Bulawan, no, matud pa nimo sa imuhang uluhan nga kung nangakingkoy na mo ana inyong debate-debate ay kog idamay, peace. <laughs> Okay, bisan ako, Brother Junelito Bulawan, membro ko sa 3A Media, pero wala gyud ko mo pirma may tungod anang mga gitawag nga public debate, wala gyud ko nag-apil-apil ana. Usa ko ka membro sa 3A Media pero wala gyud ko mag-apil-apil ana. Tungod kay ngano, dili ko ganahan labi na ng public debate, dili ko ganahan ana nga na makapasakit bitaw ta sa atong isig kaingon. Kay malipay man ang atong kaaway, mo na nga di gid ko ganahan. Daghan kaayo ang ning kuan sa ako kay last year na lagi tay mga gitawag nga kuan, pero ako ginang gihunong kasama ani karon sa imo ha, Brother Julito Bulawan, nga na kay gikahiubsan sa usa o pila ka mga members sa 3A Media, pailobi na lang kasi gikaingon ko na nga ang Revelation chapter 14 verse 12, ani ang pagpailob sa mga balaan, sila nga nagatuman sa mga sugo sa Dios. Okay, so advice po nako sa 3A Media members, gusto po nako ning ipaabot kay Pastor Chris Bacalares na naman gud kulba biya ni mga kaigsuonan, nganong napugos gid ko anig live o nga akong gisuot ning 3A Media nga uniform, nganong napugos ko anig live? Kay ingon ini ni siya naman post ni Pastor Chris Bacalares nga ang nahitabo sa una ni Pastor Bill, siguro si Pastor Bill Gaberna ang iyang point, nagkaanam-anam po kuno kahitabo sa iya karon. So mao na delikado karon, malipay ang yawa ana, malipay jud ang kaaway na to ana. So advice lang nako, no, kung mahimo siguro sa grupo sa 3A Media, walang 3A Media, wala jud gi-create sa Seventh Day Adventist. Wala jud gimugna ug wala gayud gihimo sa Seventh Day Adventist. Kun dili mga sarili lamang opinion ug mga panghuna-huna, alabi na gayud pod sa uban nga mga liderato. Kay gani dito sa MBC, usa ka officers, usa ka opisyal sa 3A Media, siya ay presidente sa tibuok ospital. So dili basta-basta nga mga ranggo. Dayon ang uban pod nga mga pastors dito sa 3A Media, mga presidente sa mga gamay nga mga mission-mission. So dili basta-basta na po'y doktor. So na ay mga profesor, o na ay mga profesor. So dili basta-basta, paabot lang nako siguro. <clears throat> Ingon ini. Kay ang organisasyon sa Seventh Day Adventist wala man gayod mag-approve may tungod anang debate. Pastor Chris Bacalares, wa pa nako gi-mention imong pangalan sa uluhan o sa mga kaubanan nakong 3A Media. Sa ako lang po ning opinion. Pwede siguro ipadayon ang 3A Media pero undangon usa ang debate. Ana ra gyud nakita nako. Undangon siguro ng debate, kana ba mga lantugi, mga debate-debate, unya ra ba ang resulta? Bitaw tinuod ni mga kaigsunan na ayaw nako nga naibayas bitaw sa matag usa, dili. Nagisuot nako ang 3A Media. Kanang bitong debate, wala gyud hinuon kay mabautismuhan ana. Mo ni tinuod.
Kay bisan pa man sa una sa pagdepensa nako sa ako ang jutay kaayong organisasyon. Sa dihang abante na ganig maayo, abante nagmaayo ang mga tao kay magkasuko naman hinuon sa imo, magkalain. <laughs> So mas maayo siguro nga wali ra, na wali ra bitaw nga like sama bitaw sa ayaw lang ninyo ikalain ha. Like sama sa programa nga Pangutana Pastor. So nanay mga nanggula nga mga testimony kung pila na ba kabuk na bautismohan ni ana, na nabay na bautismohan ana nga programa. So nay mga ingon ana nga mga mangayo og resulta. Kumbaga ang Dios is kung motrabaho kas Ginoo, na gyud na siya resulta. Wala na bitaw kay gitawag nga masweldo. No, naa kay masweldo. So kung naa kay buhat, siyempre na ay mapala. Ingon ana bakibali. Paabot lang ako sa makaubanan sa 3 Media pod. Ingon ini ni, di man ta pareha og <clears throat> ano, pareha tag prinsipyo, pareha tag doktrina sa Seventh Day Adventist. Ay bisan sa akong kabaguhon sa mga pagdepensa pareha ta. Pero dili ta pareha mga panghuna-huna. Di ta pareha panghuna-huna. Kana bitaw usahay bitaw tambagan pud ta. Unya lagi nagsalig lagi ta kay nagsalig ta kay debatidor, unya researcher, unya naa pud kay mga kapit nga mga pastor nga mga di pud basta-basta. Usahay pod ba ang kinaiya, ang garbo, usahay pod ba kanang di na pod magpadaog. Kana bang giingon ako kanhi nga bisan pag magwawali ta, magpawali pud ta sa atong kaugalingon oy. Dili lang pud ingon nga ikaw ra mawali, kun dili magpawali ta sa atong kaugalingon para sa ato. Like ingon ni Apostol Paul, ani siya mo preach the gospel, i-preach una niya sa iyang kaugalingon. So buot ipasabot, dili lang kita maoy magtatambag, daghan. Paabot po nako sa mga sama ni brother Janelito Bulawan, no, na karon pa gyud siya nag-PM sa ako nga halos tanan <laughs> kuno nga nasuko kuno sa iya. Unya ako wa man gyud kay ko masuhito ni sa iya. Actually ako wala gyud ko ka ila pa kayo ini. Wala gyud ko malain sa iya ani, wala gyud po ko nasuko ini kay gani di pa gyud kayo mig tantong close sa social media na sige na nako ni kakitaan si Janelito Bulawan, usa pud ka depensador, usahay vlogger ana, magpawali ana gyapon, mga kaigsunan. Ani lang siguro, Pastor Chris Bacalaris, kuan man sa ato ang organisasyon, usbon ko naman tay freedom, natay freedom about sa ato ang pag-istorya, paghatag og suggest unsay maayo, kay ang pag-adtog langit tinabangay man, dili man binumbahay. Mas maayo siguro para lang sa ako, labi na tong gi-post nimo nga ang nakahitabo ni Pastor Bill nakahitabo ug anam-anam ni Pastor Bax. So delikado man, alisod na kay ang ato magong organisasyon, sa ako lang po ning nasabtan, wala gyud mag-amendar og debate. And then bisan pa dito siguro kay Pastor Ted Wilson sa ato ang presidente, wala gyud siya mag approve or mag-amendar po og debate. Usa pod sa nakita nako, dili gyud pod maayo ang debate. Ana ra gyud, mas maayo siguro comparative. Mabitaw ako daghan lagi mo ingon nga pirmahini pirmahini kana nga tema, ingon ko nga dili lagi ko kay gibawalan ko. Nanundog pud ko sa gitawag nga mura pod ba, mura pod og pastor sa Seventh Day Adventist nga gibawalan og debate, pabuto na lang pag mo retire. <laughs> Nanundog pod ba nga actually nanundog pod ko nga gibawalan pud og debate. Akong punto, ang point nako diha, mga kaigsunan, nga nakita nako nga naa gayoy dili maayo sa debate.
Naa gayoy dili maayo sa debate. Like atong debate atong niagi. So nakita na to nga nagkalandrakas ang ilang mga pagpangatarungan, usahay baya makalimot ka diha pagbarog nimo, maulawan ka, sa diyang maulawan ka, maapil ang imong tropa, maapil ang imong grupo. Ingon ana, kay ang kana ra bang mga judges, ang kana ra bang mga nasa gawas ba, majority diha mga RCC na. Majority mga RCC. That's why nakadungog ko ato ni Brother Wendell Talibong usa ka CFD, no. Tabanggitan nga CFD, nagpost siya nga paghuman kuno sa debate sa Cagayan, 75 anyos nga 70 Adventist nag-RCC. Oh, so sa naa kaniya nalugi man sila sa katarungan. Okay, so ana lang siguro, mga kaigsuonan. Brother Jonito Bulawan, pailob lang yun. Ang ato ra yung buhaton, pailob ra kita karon nga panahon, mga kaigsuonan, kay sa bisan unsang pamaagi ato lang himuon pinaagi sa gugma na atay pagdepensa may tungod sa love, tungod kay si Jesus naguna naman ana daan. So kana ra gyud, wali na lang tas maayong balita. Wali na lang ta sa bisan unsang strategy, di lang ng debate. <laughs> Wali ta sa bisan unsang strategy, ayaw lang ng debate. Kung naa man gani gusto nga magpahayag siya, gusto pud kang magpahayag, eh comparative study. Mao gyud ni akong giuso. Comparative study. Eh comparative mo present siya, dayon ang mga tao maminaw, present pud kog ako, present kag iyo, mga tao maminaw, mora. Mora siya, mo na comparative. Comparative study pag debate, mo rason siya, mo rason pud ka, rason ni rason na ramon duha, mga naminaw dito kay ang ilang gipaminawan ay kato mang sikat. Kato man yung way putol mosulti, katong dili mo kanga ba. Mora man to ilang idolon kay mao biya na sakay sa kalibutan. Haniti ka manulti, walay bugto, matud pa walay di mo lugak. Ah, ikaw na gid mo idaog didto. Unya kay majority na minaw kay mga RCC. Rescue hunon ba na to. So, delikado ni ron. Brother Junito Bulawan, pailobi na lang jud. So sa mga 3 Media, usbon ko mga members sa 3 Media, mas maayo undangon na lang sa ang debate. So ang 3 Media naa gyapon nga grupo. Naa gyapon nga grupo. Mura na lang tibali ba ako sa una. Naghimo man ko tungod aning rides bitaw. Mani siya akong i-overview sa inyo. <clears throat> Naa ko uniforme po. Tungod aning rides, primero na akong pag-Adventist. Naay nanguban, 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 nanguban. Hangtod nabansagan. Nabansagan ang unang hunahuna namo, Three Angels, basta kay Three Angels Rides, ana madugay kay mura magnaay feedback nga nakita nga mura siya og kini ang makahatag og kini ang ingon nato, makahatag og kini ang kay lagi pareha jud og understanding. So giusab nahimong Rides Hope Ministry. So Rides Hope Ministry, unya ang logo, ang motor na gyud, unya logo sa mission, na logo sa Adventist, ayan. So murag wala gi undang nara siya, murag ingon ana ra ba ang 3 Media, murag mas maayo siguro, Pastor Chris Bacalares, nga inganaon na lang siguro pod, inganaon na lang pod siguro nga wala na debate, wala na mga lantugi, pero padayon ang 3 Media unsay maayong ikatabang sa organisasyon ana ra siguro. Padayon gyapon ang 3 Media, may grupo, mag-meeting, permanente gyapon sa dapit ang event, dayon magplano unsay maayong ikatabang sa organisasyon. Mas maayo undangon na lang sa ang debate. Na, actually ang Biblia klaro man gyud pod. Ako dili man ko ingon gyud nga kanana ang theologian, dili gyud sa unsang pamaagi nga mga dili gyud. Pero tigong ubos sa ingon ani ang Biblia nga akong nasabtan. Ingon ni Christ, kung dili ka masama sa bata, di ka kaadtog langit. Tapos ingon po si Kristo, kamo na mangita na nga bersikulo. Pwede ninyo nang i-type ra ninyo diya sa Bible apps ninyo na ana. Ingon po si Kristo nga kinsa tong magpataas, ipaubos. Kinsa tong magpaubos, ipataas. So, tataw na o klaro na, very clear. Ingon ni Jesus Christ. That's why paubos jud ta, bro, ingon ni Brother Marvin ana ra jud. Klaro man po na siya oy. Sa the Book of Revelation chapter 14 verse 12. Aniya ang pagpailob sa mga balaan. Sila nga mga nagatuman sa mga sugo sa Dios. Kung unsa man gani makita nato sa atong isig kaingon, labi na sa body, labi na sa usa ka iglesia. Ihilom na lang nastago, isumbong ni Kristo.
Okay, so alas 10:24 nag-live gyud dali. Mapapuy ako ang pag human na mo og panihapon to taod. So happy Sabbath, pailob ra kita. Mao ra gyud atong susi sa karon nga panahon. Sa bisan unsa nga butang, sa mga research, sa mga study, sa mga naay gusto mo palabaw nato, di ba kaha unsay ato ang mga naagian sa ato ang kapalaran, ato ra gyud pailoban. Tungod kay nganuman, mao ra gyud na ang atong susi, mga kaigsunan. So, mayong gabi og hamping, God bless, mga kaigsunan. Kita kits, taugma sa balay sa Dios.